Ayan. Ang init. <laughs> Kaya nagpayong na ako. Punta po tayo dito sa loob ng farm. Napakalinis. Papakita ko lang sa inyo.
Audio Jungle.
Saan tayo? Ayun. Buti na lang kasya ako. <laughs> Ayun. So dito makita nyo, ayan, malinis na. Mm. Di ba? Ang ganda. So ngayon ko lang na-appreciate itong farm na to nung nalinisan. Kasi dati naman talaga nalilinisan to namin eh. Yun nga lang kasi di ba nawalan kami ng gana. Yun. So anyway, papakita ko sa inyo ngayon yung bagong itsura ng farm. O, di ba? Ayan o. Ang linis. Parang nung dati kaming dumating dito, di ba? Ganyang kalinis. Walang mga damo-damo. Makikita nyo doon sa last video ko na ang daming damo dito. Yan. So ngayon, madadaanan na itong semento dito. Ayan. Kasi dati ang dami ring mga damo dyan. Yun. So hindi namin talaga pinapalinis. Tapos ngayon, ayan, ito yung kubo. Iniwan na namin yung kubo dito. Pero yung isang kubo, inuwi na namin kasi yun yung tambayan na lang namin. Hindi rin kasi tinutulugan ng caretaker yun eh. Yan. Oh, linis, di ba? Oh, saan ka pa? Hmm. Ito yung sa may selling area. Malinis na. Yun nga lang kasi hindi pa naalis yung ano. Ito, kawayan. Nasa bubong na. Baka masira. Yun tayo sa bandaron, sa taas. Ang hangin. Grabe. Anong oras na? twelve thirty pala ng tanghali pala. Hindi pa ako nagtatanghalian. <laughs> Dumiretso na kami dito sa farm. Oh, ayan. Ayan. Ang linis. Oh, di ba? Mm. Panalo. Tingnan mo yung piggery, oh. Kitang-kita mo na. Ito, to, to. Itong mga kahoy dito. Dati, <laughs> makikita nyo dito, ang daming mga damo. Natumba na rin yung net. Ito, hindi pa naalis kasi. Nalinisan na. Ang ganda. Ang ganda na ng property. Tapos, papakita ko sa inyo yung dinadaanan ng mga nagpuputol ng kahoy tsaka kumukuha ng kalamansi dito. Yan. Gumawa sila ng sarili nilang daan. Alam nyo, okay lang naman na <laughs> kumuha kayo ng kalamansi. O, kalamansi lang yun. Pero dapat nagpapaalam kayo, di ba? Okay lang naman yun eh. Pero yung sa kahoy, parang ano, ayoko magputol.
Ang hirap magpa, ano yung palaki ng kahoy eh. Ay, ito dito. Dito sila dumadaan. Hmm. Nalagyan na, ayan oh. Nalagyan na ng kahoy, pansamantala. Tapos, may mga kalamansi dyan sa labas. O, dyan, dyan. Dyan din sila kumukuha. Okay lang naman na kumuha, di ba? Okay lang yun. Kalamansi lang yan eh. O, tapos ito, ayan, ang linis. Di ba? <laughs> Nakita nyo ba yung last video ko dati? Nung umakyat kami sa may kalamansian. Sobrang daming ano dito. Puno, nakalaylay na dyan sa may semento. Hindi mo madaanan. Tapos ang daming matataas na damo. Pero ngayon, oh, oh, di ba? Ang ganda. Oh, ayan. Oh, ito pa. Oh, nagtanim ng ano, talong. Mm. Oh, ang linis. Ma-appreciate mo lang yung property mo pag malinis eh. Pag wala kang masyado nakikita mga damo, mga sagabal na ano yan, tulad ng mga yan, mga kawayan. Sinunog na din yung iba. Ayan, papakita ko sa inyo yung kalamansian. <sighs> Ang init! <laughs> Alam nyo ba, napanood nyo ba yung dati kong video sa YouTube channel ko? Andun pa yon. Panoorin nyo po yung uh, nasunog yung kalamansi dito. Last year, summer po yun eh. May nagsunog po kasi. So, hindi ko alam kung saang banda. Tapos, iniwan. Eh, summer. Tapos, syempre dry yung mga damo, di ba? Kaya kumalat, umabot hanggang dito sa farm. Ang yak-yak nga ako nun eh. Kasi kala ko masusunog yung <laughs> malilitsyon yung mga baboy namin. Kasi hanggang dito sa, sa bakod na to, umabot yung sunog. Buti na agapan namin, tapos dumating kami bigla dito sa farm. Ewan ko, basta that time, parang sabi ko tara punta tayo sa farm. Yun nga, pala, nasusunog na. Buti na agapan namin. Kasi itong mga kalamansi dito, hindi mo na mapakinabangan. Kasi sunog na lahat. Yan, sunog na. Wala ka na mapakinabangan. Tapos yung sunog, yung dati yung puno doon sa dulo, nasunog din. Tapos, tapos pinaano ko, pina, pinabuhusan ko ng tubig. Para hindi masunog yung puno, maagapan pa, di ba? Sayang eh. Ayan, lahat ng kalamansi dito sa taas, sunog na. Except yung mga nandun sa gilid, yung pinakita ko sa inyo kanina. Ayan. Okay, ang ganda, di ba? Ang luwag nito eh. Mga ano to, five hectares.
Ko-close up po sa inyo para makita niyo yung mga nasunog na kalamansi. Yan, oh. Sunog na sunog. Hindi mo mapakinabangan. Dati nung ano to, nung may mga bunga to, nakakakuha pa kami ng dalawang sako dito eh. Tapos wala lang, pinapamigay lang namin, hindi naman namin binibenta. Tapos kung sino yung kukuha na kapitbahay, o pumapasok na lang dyan. O, tapos dito, kukuha sila dito. Yun. Okay lang naman, basta sana magpaalam ano. Pero ngayon wala na kayong pagpapaalaman. Kasi wala na rin kalamansi, di ba? Yan, tsaka dito, yan. Sa banda ron, may mga kalamansi doon buhay. Hindi naman nasunog doon eh. Tapos dito, sa banda dito sa gilid, dati may ano yan, bahay kubo. Naalis na, binagbag na yung bahay kubo. Kasi dito yung free range dati ng mga kambing. Di ba sabi ko sa inyo dati magkakambing ako? Baka, ganyan. Pero lahat ng yun nawala. <laughs> Ayoko na magsabi kasi nauudlot. Alam niyo yun, yung mga dati kong pangarap na mag free range ng ano, kambing, baka, mga manok, ganyan. Nawala lahat eh. Nawala na ko talaga ng gana. Yun, so okay lang naman. Baka talagang may ano, may nakalaan para sa amin. <laughs> Hintayin ko na lang kung ano man yun. Oh, yun, so ito, nagtanim na lang ng talong dito para may pangkain. Ang linis, ang ganda talaga. Maayos na. Ayun yung mga kalamansi doon sa labas. Yun. Buhay. Ma, ma ano din oh, malinis na din doon. Itong mga kahoy, mapapakinabangan pa yung mga yan. Yan, ito kaya mga kawayan. Ito, dito din naman sila kumukuha ng kalamansi eh. Yan. So, hindi na nila kailangan pumasok. Minsan kasi, ah, pumapasok sila dito para magputol ng kahoy. Pero alam nyo ba, ang ayaw na ayaw ko talaga nagpuputol ng kahoy. Kasi, ang hirap po mag, magpalaki ng kahoy, di ba? Ang tagal bago lumaki, ganyan. So, ayoko, ayoko may nagpuputol. Kaya naiinis ako pag may nakikita akong nagpuputol ng kahoy. Ayan, so yun lang. Tapos inuuling kasi nila eh. Yun yung pinagkakakitaan. Kaya wala ka din magawa, di ba?
Ayan, so yung piggery, kitang-kita mo na oh. Hmm. Ang linis, ang ganda. Kaya wala naman ako masyadong sasabihin, no. <laughs> Ayoko, <laughs> quiet na lang ako. <laughs> Quiet na lang. So, ganun na lang. Yung sa mga nakakaalam kung ano yung istorya ng farm, mm, kayo na bahala. Basta ayoko lang masyadong magkwento. Yun. So, advice ko lang sa inyo, um, bago kayo bumili ng lupa, <laughs> alamin ninyo muna doon sa kapitbahay ninyo kung gaano sila kababait, kung ano nangyayari sa barangay ninyo. Dapat alamin niyo yung ganun eh. Tapos, para ano, para maging close kayo ba <laughs> sa isa't isa, ganun. <laughs> Pero kahit anong gawin namin eh, wala talaga eh. Hindi talaga siguro, basta. <laughs> Basta yun lang, yun lang yung maipapayo ko. I-check nyo mabuti yung mga kapitbahay ninyo, lalo na pag patayo kayo ng piggery, di ba? Alamin ninyo para walang problema. Yun. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone! Hmm, ang ganda na ng property. Ito yung mga puno. Oh. Pinutol na rin yung isang puno dito. Ito, mapapakinabangan pa naman to yung mga naggamit ng kahoy sa pagluluto. Pwede yan. Pwede pa yan. Oh. Ito pa. Madami pa mapap- mapapakinabangan. Ang ganda. Linis tignan.